Tara, magluto tayo ng ginataang munggo na may pakbet at talbos ng sayote. Ayan, napakasarap nito mga pre. Sigurado mapapadami kayo ng kanin. So, una muna natin gagawin, pakuluan natin yung munggo hanggang sa lumambot. So, habang pinapakuluan yung munggo, maghiwa muna tayo ng mga gulay gaya nitong kalabasa. Hiwain lang sa maliliit. At sunod na natin itong hiwain ng kamote. Yan, hiwain lang din sa gusto nyong hiwa. Sunod naman natin itong talong. Ang hiwa ko naman dito ay pa-slide lang. So depende sa inyo kung anong gusto nyong hiwa, bahala na kayo. Sunod naman natin ay yung sitaw at itong okra. Tapos syempre hindi mawawala yung sibuyas kasi igigisa natin yan. Wala nga pulang sibuyas kaya puti na lang ang ginamit ko. Sunod na natin itong bawang, hiwain lang sa maliliit. At itong kamatis, syempre may pakbet eh, kaya may kamatis. Hiwain lang din sa gusto nyong hiwa. At sunod naman natin itong luya. Pagkatapos ng luya, isunod na natin itong talbos ng sayote. So ayan, natapos ko na siyang himayin. Yan, ganyan lang. Pagkatapos ay binalikan ko na itong munggo na pinakuluan natin. So ayan, okay na siya. Malambot na. Yan, okay na yan. Pagkatapos ng munggo ay pinirito ko naman itong pangsahog nating daing na galunggong. So isa't kalahati nga lang yan. So ayan, pagkaprito nga niyang galunggong ay magpainit ulit tayo ng kawali at mantika. Pagkatapos ay gisa na natin yung bawang. Sunod naman natin sa paggisa itong luya para mas mabango. Pagkatapos ng luya ay itong sibuyas na puti. Pwede rin namang pula. Pagkatapos ng sibuyas, ito namang kamatis, syempre. Gisa-gisahin lang. At sunod na natin gisahin itong kalabasa at kamote. Gisa-gisahin lang din natin yan. Pagkagisa nga niyan ay naglagay ako ng bagoong. Galing pang Pangasinan yan, boneless bagoong yan. Yan, isabay na rin natin sa paggisa yan para medyo mawala yung kanyang lansa. Ayan, halu-haluin lang.
Pagkatapos nga ay maglagay ng paminta. No, option ko lang yan dahil gusto ko lang maglagay ng paminta. At sinunod ko na nga ito gisa ang munggo na pinalambot natin kanina. So ayan, di ko na tinanggal yung sabaw para mas mapakuluan pa natin yung iba pang mga gulay na sahog natin yan, kagaya ng kalabasa at ng kamote, para lumambot na siya. So ayan, takpan muna natin, pakuluan natin ng ilang minuto. So ayan, medyo naiga na yung kanyang sabaw. Halu-haluin lang natin ng bahagya para hindi dumikit. Pagkatapos ay nilagay ko na nga itong pangalawang piga na gata. Ayan, tinakpan ko lang ulit, pinakuluan ng ilang pang minuto. Pagkatapos ay nagdagdag pa uli ako ng isa pang tasa ng pangalawang piga na gata. Tapos nilagay ko na yung mga gulay gaya ng sitaw, talong at yung okra. Halu-haluin lang natin ng bahagya para hindi siya madurog. Nakalimutan ko palang maglagay ng ampalaya. Tapos pagkahalo ay nilagay ko na yung kakang gata o yung unang piga ng gata. Siyempre para mas malasa. Ayan, isa't kalahating tasa nga yung nilagay ko. Tapos halu-haluin lang uli ng bahagya para maghalo yung gata at saka yung mga gulay. Sarap nito. Tapos tikman na natin kung okay na ba yung lasa. Kulang pa sa lasa kaya naglagay ako dito ng kunti pang asin. Siguro mga isang kutsaritang asin yan. Tapos sinalo-halo ko na. Siyempre hindi mawawala yung pampasarap at pampadagdag lasa. Ayan, siguro mga isang kutsarita din yung nilagay ko. Tapos bahagya lang halo-haluin para hindi siya madurog. Tapos lagay na natin tong pinirito nating daing na galunggong. Isa din sa magpapalasa dyan sa gulay natin.
Pagkatapos tinikman ko na nga ito kung sakto na sa lasa. So ayan, tinakpan ko muna at pakuluan pa natin ng ilang pang minuto. Ayan, pagkakulo nga, nilagay ko na nga itong talbos ng sayote
na magpapasarap din sa ating gulay. Paborito ko nga itong talbos ng sayote, nabili ko pa sa Nueva Vizcaya. So ayan, pagkakulo nga ng mga isang minuto ay mabilis lang maluto yung talbos ng sayote, kaya okay na yan. Halu-haluin lang ng konti at tingnan yung pinakagitna, baka dumikit. So ayan, hindi naman siya dumikit, kaya okay na yan. Shoutout nga pala sa mga unang nanood ng mga iba kong video. Maraming salamat sa inyo. Comment naman kayo kung taga saan kayo at kung saan nakarating ang video na to. Okay na yung ating gulay. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!